Hello guys! Dito tayo ngayon sa practice natin. Ayan. Mga patro. Ayan o, waves mode tayo ngayon, mga patro. Okay, pinag-practicean ko muna to bago ako lumaban. Paano ba to? Ha? Ano ba? Ano ba? Ah, huh? Huh? Hmm? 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 Ah, ano? Ah, yan. Diyan ka. Uy, dito ka dapat sa void. Uy, uy. Ba't ako yung natutulak? Uy, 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 uy. Ano ba naman yan, mga patro? Ulit-ulit, mga patro, ulit. Dahil tayo lang mag-isa dito, mga patro, eh, waves na lang tayo, wave. Ganun din naman yan eh. May bot ka nga lang kasama. Lalabanan mo nga lang. Wag po! Bata pa po ako! Sige, subukan nyo, subukan nyo, subukan nyo. Dito ako pupunta, dito ako eh. Dito lang may... Aray ko! Huwag ka manapak! Aray ko! Huwag kayo manapak! Teka! Tulak niyo yan, bata! Tulak mo yan! Tulak mo yan! Tulak mo yan, bata! Tulak niyo yan! Uy! Reset. Okay guys, di pa ako mas ganun kasanay, okay? Di pa ako ganun kasanay. Kaya, pagbigyan niyo na lang ako. Uy, grind! Grind! Ayaw na ayaw na magkutuy! Labas! Labas kayo dyan! Mga doktor pala kayo. Ano, dito ka lang. Kidnap to, sir. Kidnap po to eh. Kidnap po to, sir. Kidnap po to. Kidnap po to. Kidnap po to. Uy, uy, uy! Itong bata na to, binato ako ah. Lupit mo, bata! Bata! Reset yung panicer at nung panang bata, oh. Reset eh. Doon nga muna dito, sa roof na lang tayo, sa roof. Roof. Yan, roof. Doon ako sanay sa roof eh. Ay! Ay, ba tayo mag-start? Ayan. So guys, kailangan natin dito manalo ng 10 na beses.
Ha? Aray! Ah, ha? Ha? Di ka dito eh. Di ka dito, bata. Mabilis makahagap ng energy tong bata, ah. Ano ba, bata? Huwag kang malikot! Ano ba, bata? Kanina pa ako binubugbog ng bata na yan. Kanina pa ako binubugbog nun eh. Ano, patanda, ano? Tatay ka ba ng bata, ha? Tanggal. Oh, tanggal! Bata! Bata! Hi, bata! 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 Tulungan mo ako! Sapakin ko kaya tong bata na to. Sasapakin ko to. Huwag ka, ha? Ano? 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 Doon tayo sa bata mahihirapan, guys, eh. Ah, magpahulog ka. Mahulog ka, mahulog ka, mahulog ka. Mahulog ka kasi. Mahulog ka kasi. Mahulog ka kasi. Mahulog ka. Mahulog ka kasi. Mahulog ka kasi. Mahulog ka. Bata, halika dito. Bata, halika dito, bata. Aray ko. Huwag ka manapak. Bata, dito tayo. <laughs> Buisit. Dapat nahulog natin sila. Yung bata, unahin kasi natin. Dapat. Itong bata, oh. Bata. Bata, huwag ka manapak. Kikitapin nga. Ano ba, sir? Ano ba? Kanina ka pa. Unahin ko nga bata ko eh. Ma'am ba kayo or ano? Sir? Ma'am ba kayo or miss? Hoy! Hoy! Bilis nyo! Bilis nyo! Unahin natin yung bata, guys. Nothing is impossible. Wala niya, walang imposible. Reset. Uunahin ko tong bata eh. Ano bata? Kanina ka pa bata ka? Kanina, aray ko. Ano ba, sir? Huwag kang manapak. Ano? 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 Ano, sir? Ano?
Sir. Ano, sir? Lupit naman. O, E, O, O, A, L. Ano yun? Nakasulat dun eh. O, A, L. Yung bata nga lang. Aray ko! Aray ko! Bata! Huwag ka kasi manapak! Yung bata, sasapakin ko. Sir, huwag kang malikot, ha? Unahin ko nga tong anak mo eh. Hindi naman ito eh. Ano, bata? Ano, bata? Kaya mo pa ba ako, bata? Kaya mo pa ba ako buhatin, bata? Lakas ng batang to, ah. Uy! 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 Oh! Nahulog si sir! Nakakapit siya sa hagdan. Nakita ko kanina eh. Nahulog din si sir. Okay. Guys, tara. Gina to! Ano ba, bata? Kanina pa ako. Aray ko! Ano ba? Ano ba? Sir! Kain ko tong bata niyo, sir. Dito ka, bata! Dito, dito, bata. Ang galing. Try naman kaya natin sa, ano, Subway. Try natin Subway. Visit eh. Kung pwede lang ibang map, eh, nanalo na ako, guys eh. Visit eh. Ano? Aray! Ay, sir! Holding hands! Crush mo ako, sir. Ayun na lang kita. Sir, huwag ka manapak. Diba crush mo ako? Sir, halika dito. Aray ko! Yan. Sapak ka ngayon. Ano ba, sir? Huwag ka kasi. Ano ba, bata? Ano ko, ang kulit ng bata ko. Ang kulit ng bata ko eh. Diyan lang kayo. Sir, tara, sir. Oh. Nani? Bye-bye. Uy! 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 Yan, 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 yan. Uy, sir! Doon ka doon! Doon ka dito. Play ka dito, sir.
Yan. Dito ka. Diyan ka nararapat eh. Oy, matay ka na! Sir! Sir, diyan ka lang ha. Diyan ka lang, sir. Diyan ka lang. Titingnan ko lang anak mo, sir. Kung nasa na. Wala na yung anak ni sir. Patay na pala anak mo, sir eh. Wala na, sir, oh. Wala na. Finish na. Oh, wave 1 complete. Wave 2 naman. Uy! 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 Ba't tatlo na kayo dyan? Ano? Aray ko. 3v1 ba to? Ito si ex-crown ni ZenQ tapos ano, 14K. Itong bata si 14K to. Aray ko. Itong mayaman si ano to eh. Si ZenQ yan eh. Itong pulis si ex-crown yan. What the? Ang galing. Ang galing guys. Ang galing. Try muna natin libutin yung mga ano dito. Aquarium? Sa lighthouse kasi ako nag-training eh. Lighthouse ako nag-training guys. Ano tong aquarium kaya? Ano kaya?
Friend, yung tinutukoy ko yung Discord. Ha?
Nagre-record ako.
May kalaro ka?
Sa tagal-tagal kong hindi nag-Gang Beasts kila Alan guys, nakalimutan ko na to. Iba na kasi iniisip ko ngayon. Nagma-Minecraft na ako ngayon sa PC ko. At guys, tama ko nang narinig. Ay, peace na! Ang bigat naman ito! Alam, ang pagkakatanda ko lang may lalabas dito eh. Tama ba? May lalabas? Comment nga kayo guys kung may lalabas. Oh! Backflip. Wala naman palang lalabas guys. Wala pala. So, enjoy na lang tayo. Oh! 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 Panis! Panis! Balance yan guys.
Oh, panis! Panis, guys! Panis! Guys, comment kayo kung kaya nyo to. Kung kaya nyo to, shout out. Oh, oh, oh. Uy, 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 uy! Uy, uy! Uy! No! Hindi pwede! Hindi pwede yan! Hindi pwede yan! Hindi! Hindi! Ay, aha! No! O, tingnan mo ko. Nangunguha pa rin siya eh. Okay eh. Try naman natin yung iba. May favorite ako map dito guys eh. May favorite ako. Ito favorite ko map eh. Try natin yan. Yan. Ito, wheel. <laughs> Let's go. We have a wheel guys. Ay, mga patro. Ito favorite ko mga patro. Favorite ko to eh. Yan, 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 yan. Sabit lang tayo guys. Sabit. Sapakin ko kaya to para bumilis. Hindi ko na makita sarili ko, bubo. Uy, hindi ko na makita sarili ko. Asan na sarili ko? Hindi ko makita. Ata. Uy, di ko na makita sarili ko. Guys, di ko makita. Wala akong pinipindot. Ha? Bakit di ko makita? Oh, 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 oh. Hindi ko na makita! What the fuck? Asan ako? Ayun! Wait lang nga.
Ah! Wala akong pinipindot. Wala akong pinipindot, guys. Wala akong pinipindot doon. Wala akong pinipindot doon. Trust me, guys. Wala akong pinipindot. Wala akong pinipindot. Sadyang baliw lang talaga yung Gang Beasts. Okay, ito na. Ito, nasisira daw agad to eh. Tama ba? Sisira daw agad to eh. Uy! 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 Hindi ako nakatingin kanina. Nasira na pala. Reset! Reset niya. Uy! Tulong! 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 Bobo, nalunod ako. Nalunod ako! What the? Nalunod ako kanina. Ano yun? Ayoko naman nun. Huwag naman, ano, palunod. Ay! May butas na. Paano pag nasa ilalim ka? Ito, may butas ka eh. Paano pag nasa ilalim ka? Uy! Tama siguro nun. Uy, bumilis oh. What if punta tayo dito? Ah, bilis naman eh. You know? Diba? Ah! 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 Uy! Hindi na ako makatayo, bobo. Eh. Oh. Ah! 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 Reset, nabubugbog tayo ng ano eh. Oh. Sali. Huwag kang mahuhulog ah. Pag ikaw nahulog talaga sa tubig, tamo. Tanda-tanda kitang trend ka.
Di ka.
Bakit?
<laughs> Ano yung ginagawa ko? Uy, tama na! Nag-enjoy pa siya guys eh. Uy, uy, uy! Ah! Uy, shit! Ah! Sira na buong Ferris wheel guys. Ah! Sali na ako. Dalawa na lang yung Ferris wheel na natitira guys. Uy, ginagawa ng karakter ko. Uy! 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 No! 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 Hindi! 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 Please. Please na yan. Uy! Uy! Ah! Sakit. Ay! Bobo, nalunod ako eh.